Okay, Kay.
Ayan, good morning mga kangkayan ko. Ito na yung unit natin. 2024 Ford Raptor mga kangkayan. Ayan ang pinalit natin kay Tisay. Kasi mga kangkayan ko, iba talaga ang diferensya ng Mitsubishi Montero at saka yung Ford Raptor talaga ang pinakamaganda mga kangkayan, lalong lalo na kapag sa katulad natin na nagninegosyo, mayroon tayo makakargahan sa likod ng ating mga pangarga mga kangkay. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano katibay, kung gaano kaganda Ford Raptor natin, 2024 model mga kangkay. Mayroon na tayong mga kargahan dyan kapag mayroon tayong mga kakarga na materyales dyan sa likod. Tingnan nyo naman mga kangkay, marami tayong mga kakarga dyan. Sulit na sulit at hindi tayo lugi dyan sa pagkuha natin ng Ford Raptor na yan. Ikot-ikutan lang natin mga kay. At ang loob naman ay tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Nakalabas na nga pala tayo ng kasa dyan mga kangkayan ko. At papunta na tayo sa bahay. Yan. Tingnan nyo naman yung loob, naka-plastic pa. Ayan si Bo. Napakasulit ni Bo. Unang-una na namang sumakay sa bago nating Raptor. Talaga naman mga kangkayan ko, sulit na sulit ang unit natin. At sa part na ito mga kangkay, tanggalan na natin ito ng mga plastic. Nandito na tayo sa shop. Tanggalin natin yung mga plastic para talagang maano na natin yung upuan niya kung gaano kaganda makita natin.
Okay, kay,
Napakaganda ng upuan ng mga kangkay ng Ford Raptor na akala mo yung gaming chair na yung kanyang upuan. Ayan, tanggalin natin ang plastic na to. Yan. Kita nyo naman kagad ang upuan kung gaano kaganda. Yan. Para siyang upuan ng mga naglalaro sa ML. Dito sa likod, tanggal natin ang plastic ulit.
Okay, Kay.
Tanggalin natin yung mga karton na yan.
Kay, kay, kay.
Yan. Kita nyo naman mga kangkayan ko kung gaano kasulit. Gaano kasulit ang design ng Raptor natin ang upuan. Tanggalin lang natin yung mga plastic para makita nyo talaga kung gaano kaganda mga kangkayan ko ang upuan natin.
Init.
At sa part na to mga kayan, natanggal na natin yung salamin, plastic. Huwag yung salamin. <laughs> Plastic pala mga kaya ko na tanggal na natin, ayan. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang upuan sa likod pa lang yan. Ayan mga kayan. Check natin, unit natin, Raptor. Yan, talaga naman napakaangas ng design. Ford lang talaga ang malupit mag-design pagdating sa mga pick-up mga kakayan sa panahon ngayon. Tingnan nyo naman kung gaano kaangas ang kanyang gilid pa lang. Ayan. Yung mga gulong niya, malalaki na rin mga kaya ko at saka mataas ang unit natin. Kaya kahit sa baha, pwede nating ilusong yan mga kangkayan.
Sa interior.
At dito mga kayan, tanggalin na natin itong plastic na to sa mga gilid.
Yan nga design.
Sinakay niya.
Tanggalin na natin yan mga kayan para talagang malinis na siya tingnan.
Don't kisay.
Wala nang mga plastic-plastic na yan mga kayan.
Mapay kadali.
Yan. Tanggal na natin.
Mapay. Mapay gud Ford.
At tingnan nyo naman ang loob niya, yung harap kung gaano kaganda. At tatanggalin na rin natin yung plastic dyan sa kanyang, sa may stereo na yan, na napakalaki mga kaya.
Oh, mapay gud Ford.
Kala mo meron kang iPad. Yun lang muna mga kay.
Mapay gud Ford.
Thank you.